Marami ang nag-aantay sa part 2 ah.
Wow, kayo.
Morning, good morning.
May mga fans na mga viewers mo eh.
Marami yan.
Pwede mo ba makita sa
Bakit? Makain ako.
Sabi ko marami kang fans eh. Marami yan. Eh, yung Tulfo, ikaw ba yan?
Yan mga kapatid. Good morning, good morning. Ayan, kain tayo. Good morning po sa inyo lahat yung mga kababayan ko.
Tumaba ako, Koy? Koy, tumaba ba ako?
Ha?
Kumpara nung eleksyon?
Sukatin natin.
Ha?
Sukatin natin. <laughs>
Ang tanong ko sa mukha, tumaba ba ako?
Tama lang, yun pa rin. Yung bago.
O, yung pa rin ako. Si Koy talaga, dati na ako mataba. Si Koy po dati payat. Ngayon, magkamukha na po drum.
<laughs>
Si Koy, nung nakalala ko yan, mukhang butike.
Ang labanan dito mga kababayan ko. Habang kumakain ka, binabanatan ka. O, tingnan mo yung nagda-live sa likuran ko. Oh. Binabanatan ako habang nakaano. <laughs> Ayan. Pero teka lang, mga kapatid, marahil nabitin kayo kahapon sa pinag-usapan natin. Rebanse natin ngayong umaga. Pambuena mano.
Koy, nag-away tayo, Koy.
Ha?
Nag-away daw kayo.
Irebanse natin ngayong umaga yung mga napag-usapan natin kagabi habang kumakain ako.
Mo, Koy?
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Yung sa drama mo, yung ilan pa yung channel mo?
Ano yan?
Yung sa channel mo dati, ka pa na nun?
Subscriber ko? Na 1.5.
Hindi, hindi pa rin yung mata. Sabi niya, ikaw ba ang kanina pa? O, di ako pala tayo na kung bakit ka nagdumami.
Pakainin nyo nga ng mansanas to. Maingay na. <laughs>
Malalaman ko.
No, mga kapatid. Rebansehin natin. Makain lang ako para habang nag-ano sa inyo. Alam nyo, ang stand ko talaga doon mga kapatid, hindi magbabago yung stand ko. Opo, hindi magbabago yung stand ko mga kapatid. No matter what happen, hindi magbabago yung stand ko about regarding yung sa West Philippine Sea. Ako, paninindigan ko at i-claim ko sa inyo na sa atin yan talaga at pasok sa ating EEZ. At yung sinasabi po ng isang tumatakbong senador na aspirant po ng China, mga kapatid, ha, eh hindi ko po paniniwalaan yan.
Mga kapatid. Kayo, tanungin ko po kayo, papayag po ba sa sinabi niya? Bilang Pilipino?
Todo muna kasi barista tayo, wala nang tuktok-tuktok. Wala huway. Sa sarili.
Bilang Pilipino ho, tinatanong ko ho kayo, pumapayag ba kayo doon sa sinabi niya? Ba? Agree ba kayo sa sinasabi ni, ano? Jay, yung ano, senator aspirant ng China. <laughs> Humihirit na naman na ano, nagigiitan na hindi sa atin ang ano, ang
Unang-una, yung South China Sea, ayun yung international na name nung katubigan na yun.
oo. O, paliwanag ni Prince AJ ha. Ito, at pakinggan niyo mabuti. Ayan, pare.
Yung South China Sea na yun, eh, yung international name nung katubigan na yun. Siyempre, ang lahat naman ng bansa, may sarili-sarili namang name sa kanilang mga nasasakupan. Katulad nun, meron China, ano, sa typhoon na lang, meron silang Chinese na tinatawag na name ng isang bagyo na mula sa Pilipinas. Pagdating sa China, ibang name na. Ganoon din po sa ating katubigan. Siyempre, meron tayong sariling tawag sa ating katubigan na kumbaga akma-akma sa ating teritoryo. Ayan po yung West Philippine Sea, which is nasa west naman talaga ng Philippine Sea yung lugar na yun. Kaya tinawag na WPS.
Eh, sabi niya, gawa-gawa lang daw natin yun.
Ito naman, parang hindi naman nakapag-aral si Marcoleta. Kumbaga, common sense na lang yun eh. Siyempre, nagkataon lang na yun ang international name ng katubigan.
Pero kung tatanungin kita, tatakbo ang senador.
Oh.
Ano ipagtatanggol mo? Reputasyon ng Pilipinos o reputasyon mo sa ibang bansa?
Siyempre, unang-una yung sariling atin, no? Sarili nating sinasasakupan, soberenya natin at dapat natin pinoprotektahan. Hindi yung iba. Bakit mo ginagawa yun? Dahil ba sa bayad ka? Yun lang naman yung pag-iisipan natin sa kanya eh. Bayad siya. Mouthpiece siya ng China. Which is hindi dapat na sa isang kandidato ang mouthpiece ng isang ibang bansa o ng China o ng mga ibang bansa yan. Maling-mali naman yan.
Kaya nga yan, nakakatawa, no? Anyway, mga kapatid, kaharap nyo ngayon ay si Prince AJ. Maaari siyang puntahan sa kanyang channel at bisitahin, mga kababayan. Ayan po. Ayan, mga kapatid.
Salamat.
So ito, napakinggan nyo, di ba? Tinanong ko yung isang kasama natin na Pilipino. Kung tatakbo sa senador, ano ipagtatanggol mo? Interes ba ng bayan o pang sarili mong interes sa ibang bansa? Nakita nyo ang kanyang malinaw na sagot. Every single Filipino people, yan ang kanilang Yan ang kanilang tinitignan. No? Kuha nyo? Yan ang kanilang tinitignan at aspeto, mga kapatid. So, ngayon, mga kababayan ko, kung kayo ay nasa sitwasyon na nahaharap katulad nito, ano ang uunahin mo? Bayan o ang pangsariling interest mo lamang? Mga kapatid. Diba? Ano uunahin mo? Bayan o pangsariling interest mo lang? Kaya ako nagtataka doon sa mga sinasabi nito ni Chinese Senator aspirant. <laughs>
Wala kang day off. Mamaya. Mamaya.
Nasa Philippine map ang West Philippine Sea, correct?
Yung binibili ko, kinakain rin yun.
Of course, bayan mo na. Alam mo, sa totoo lang, malaking ano eh. Malaking damage sa kanya yung sinabi niya na yun eh.
Pilitin
Totoo yan, malaking damage yun.
nagigil ako sa mga ganyan.
Ba?
Ha? Eh, kung tumama yung mukha niya, ganoon niya. Kaya si Talia, ang lamig, tumitim yung kamay lahat.
Pero anyway, mga kababayan ko,
Natakot daw siya, sabi niya, no?
ay kokombang watching you from Japan. Kumain ka muna. O nga po eh, kumakain muna ako habang nagla-live.
Ang tagal lumabas ng
Binabasa ko po kasi yung inyong mga komento. Hindi ako agree sa sinabi ng senatorial aspirant ng China. Such a West Philippine Sea. Tama ka dyan.
Ng ganyan.
Kita Ate Mabel Kinjo, medyo na ano ah. Tinatawanan lang siya ng anak kong grade 8. <laughs> Seryoso?
Buti ka mo, nandun ako.
Hmm?
Na kasi magbibigay
Tinatawanan lang siya? Bakit? Nakuha tubig ah.
Sige na, sige na.
Tinatawanan lang siya, tinatawanan. <laughs> Grabe. Yan ba tubig namin dito? Sarap oh. May cucumber.
Kaya nga po guys, ano, sa susunod na election, this coming May, no, maging ano po tayo sa ating iboboto. Yung talagang magsisilbi sa bayan.
Cucumber tsaka carrots.
Siya ang pagsisilbihan.
Di ba? Tanungin natin mga tropa natin. Jing, Jing, tatanungin kita, Jing.
Hmm.
Naka-live ako ngayon.
Sa FB?
Oo.
Ay, mali po kayo, Mr.
Ito mga kapatid, si Jing No Boundaries.
Stranger. Wala pong groundwork na nangyayari sa
Hello po. Oh my God, I'm not
Jing,
PhilHealth, no?
ready. Oh, go.
So, ano nyo po,
tatanungin kita.
Hmm.
Kung
search nyo po yung www.gov.pbb or ano po, makikita nyo po doon yung mga budget.
ano sa palagay mo ang magiging epekto ng sinabi ng senator aspirant ng China sa <laughs> kanyang pagsabi na gawa-gawa lang daw ng Pilipino ang West
<chuckles>
Budget sa po
Philippine Sea?
<chuckles> Kung gawa-gawa lang yung West Philippine Sea, bakit ano 'to pinaglalaban ng sino man, hindi lang dito sa Pilipinas, 'di ba?
leaders. Yun nga po, eh, dapat hindi tayo gano'n, no? Leader sila para magmanilbihan sa bayan, hindi yung sila ang pagsisilbihan.
Umabot pa ng tribunal, yung UN, United Nation Tribunal, 'di ba?
Yun yung hindi natin number one natin isaisip.
Na hindi lang Pilipinas ang nagko-comment o nakikipaglaban or pabor na ang West Philippine Sea is part ng ating
Yes, thank you for the gift.
territory. Ayan, so oo.
Kasi para sa akin, Jing, yung pag-claim ng China, parang sinabi na rin nung senator aspirant ng China na ano totoo ang claim ng China na
Oo nga.
Uy, may humabol na 35 congressman
13-13 line.
<chuckles>
Alam mo, 13-13 line kasama na yung Manila Bay.
na humabol sa impeachment na nag-sign sa ibang bansa
Hindi ako
Di ba?
sila.
masyado sa mga
So, kahapon, no, humabol sila ng kanilang
theoretical na mga ganyan-ganyan, pero kung Pilipino ka maniniwala ka talaga na ang West Philippine Sea is totoo and ang West Philippine Sea ay atin.
Alin po, Mr. Stranger, ano po yung sa boboto?
Atin. Ayun, di ba? Si Jing No Boundaries. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ano kami, ito tanungin natin. Yung nanay ng nanay mo. <laughs> Hindi, may tanong ako, Ate Joy.
Nanay.
Kung anong masasabi mo doon sa sinabi nung senator aspirant ng China? Ang sabi niya, ang West Philippine Sea ay gawa-gawa lang daw natin.
Kumbaga, hindi siya Pilipino kasi nga nasa China siya eh. Kaya nasasabi niya yun. So dapat, no, this coming election, yung mga maka-China, wag na natin iboboto kasi yung isip nila nasa China hindi para sa Pilipinas. Diba? Ang pag-aari natin yung ano na yun, yung West Philippine Sea, hindi po yung pag-aari ng ibang bansa. Hindi dapat natin yan ipamimigay. Katulad ng stand ni PBBM na until now, sinusulong at ang side niya ay para hindi makuha ng mga China yung ating karagatan. Hindi natin, kumbaga nga sabi nga ni Digong ano, tubig lang yan, ipamigay natin yan. Pero sovereignty po natin yan, pag-aari po natin yan, kaya nga tinawag na West Philippine Sea. O, di ba? Hindi dapat. Tama ba? Ano ba yung tanong mo kung?
Kung bakit hindi totoo?
Ay, hindi
Koy,
Oh.
totoo.
pag yun hindi totoo, bakit pinag-aaksayahan ng oras ng China? Na pumupunta dyan yung mga vessel din nila, di ba?
Oo.
Na bantayan.
Mm.
Kung hindi yan totoo, ah.
Kasi gawa-gawa lang daw natin eh. Pero sinabi ko nga, sabi ko nga sa mga subscriber ko, Ate Joy, no Jing, ang nabigkas ang West Philippine Sea dahil po nung panahon ni PNoy.
Screen recording.
Nung panahon na nanalo tayo sa tribunal, agad-agad na pinagawa ng resolusyon ni PNoy na tawagin natin yung West Philippine Sea at hindi South China Sea.
Gusto ko nga mag-upload. Tapos ka na?
Kaya inaangkin sa atin.
Tapos ka na, ma'am. Hindi ko makita nung pag-i-upload ko yan eh, yung screen recording.
Yung pala yung pinaghuhugutan niya, no, ni Senator Aspirant ng China.
Hindi, sa TikTok.
Ang pangalan niya na ngayon bago eh, di ko na siya tatawagin doon.
Hindi na. Ano na, aspirant China na.
Senator Aspirant ng China. O, di ba?
<coughs> Kaya hindi na dapat.
Mm.
Huwag tayo ganun.
Magtatanong pa ako.
Maka-Pilipino tayo guys, no?
Salamat, Ate Joy. Joy Alcala at si Jing No Boundaries.
Uy! Sana masunod na.
Mm.
Kasi yung bunga nito eh, ano, hindi makapagpigil.
Naka-live ba ako ngayon? Yung may maingay po dito mga kapatid.
Oo, ito si Koy.
Hoy, hindi ako maingay. Hindi pa ako
Oo.
Ito,
Biyahe ni Koy.
maingay.
may tanong po ako sa kanila.
Ano?
Kapakita ko mukha mo, Timorin, ha.
Sige, oh. Ako, kamukha, oh.
Ito na. Tatanungin ko.
Oh.
Te, anong masasabi mo sa sinabi ng Senator Aspirant ng China?
Sino yun? Madami sila eh.
O eh, Senator Aspirant ng China, yung tumatakbo ngayon.
Madami sila si Marcoleta, si
<laughs> O, yun, isa na siya yun. O, ang sabi niya, hindi daw sa atin ng West Philippine Sea. Ay, hindi. Hindi daw hindi, gawa-gawa lang daw natin ng West Philippine Sea.
Well, para kay shout, ano, ang aking opinion noon, well, kung guni-guni para kay Marcoleta ang West Philippine Sea, guni-guni din yung pagka magiging senador niya. Guni-guni. Guni-guni yung magiging senador niya.
<laughs>
Guni-guni yun. Yun. Oh, di ba? Yun lang yun. Bahala <laughs> ka si Marcoleta.
Ayan, ayan.
Oh, guni-guni yung pagka-senador mo. Yun, yun.
Eto, tanungin natin yung teacher dito, Admin Rich, bilang Pilipino.
<laughs> Si Koy. Biyahe ni Koy. Ayun, oh.
Bilang Pilipino.
Galante to, galante.
Bilang Pilipino.
Nagpapa-Starbucks po ito.
<laughs> Bilang Pilipino, Admin Rich, ano ang stand mo para sa West Philippine Sea nang sinabi ng Senator Aspirant ng China, wala tayong, gawa-gawa lang natin ang West Philippine Sea?
Marcoleta. Try na. Anong meron? Meron po kami ano, workshop po.
So, totoo na siya ay mapaglinlang.
Workshop. Kasi,
Tama ang sinabi sa kanya ni Attorney Enzo Recto na siya ay mapaglinlang. Kasi unang-una sa lahat, ang West Philippine Sea, bagamat hindi pa West Philippine Sea ang pangalan niya, pero ito ay nasa ating oldest map, yung the Velarde map.
Shout out. Shout out, Joel. Baliktad ang pangalan mo. Joel yan eh, di ba? Meron po kaming workshop dito. Somewhere.
Kaya yung West Philippine Sea na yan, hindi yan product ng ating imaginations.
Hindi ko lang i-mention sa muna kung saan.
Bakit niya sasabihin na wala namang West Philippine Sea pagkatapos hindi naman niya kine-question ang 9-dash line ng China?
Ano, may workshop lang kami. Ano kami, siguro umabot kami ng mga
Eh, 13-13 na ngayon.
Oh, 13 na pala, 13.
40 mahigit mga vloggers, mga content creators dito sa aming workshop.
So dito nakikita natin na talagang siya ay maka-China at hindi po natin siya dapat iboto.
Good morning, BG. Good morning.
So sa election po mga kaibigan, no to Marcoleta kasi siya po ay senador ng China.
Mami, si Ma'am Nick.
<laughs>
Kilala niya yan?
Traidor ng bayan, traidor Marcoleta.
Maraming salamat po, Admin Rich. <laughs> Narinig nyo na opinion nila.
Good morning, good morning, Vilma.
Eto, tatanungin ko to. Galing pa pong ibang bansa ito. Si Kuya Benji Contreras. Kuya Benji, kamusta po? Good morning po.
Good morning. Good morning sa mga nanonood kay Biyahe ni Koy.
Ayan. Ayan. Kuya Benji, ano po ang stand nyo doon sa sinabi ng senator aspirant ng China na guni-guni lang daw <laughs> natin ng West Philippine Sea?
Si Congressman Marcoleta.
Opo.
Alam na, si Congressman Marcoleta is pro-China kasi pro-Duterte yon. Pero talaga pinapakita lang niya hindi siya loyal o tapat sa ating bansa at sa mga Pilipino. Kasi dapat kung Pilipino ka, pagpakipaglaban mo ang ating karapatan, ang ating pag-aari sa West Philippine Sea.
Ayan.
Katulad ng ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos, ganyan dapat ipakilaban mo. Huwag yung isusurrender mo katulad ni Digong.
Ayan. Maraming salamat po kay Kuya Benji Contreras. Ma'am Zen, may tatanong ako, Ma'am Zen. Isa ka sa nakikibaka nito eh. Ha?
Pasa ko.
Ay nga pa, yung ginagawa. Antoniolo, ano masasabi, ay, anong stand mo sa senator aspirant ng China na sinabi na guni-guni lang ang West Philippine Sea?
Yo. Alam mo, hindi ko alam kung ang mga Pilipino ngayon ba't naiisip nila na i-deny ang mga bagay na dapat pinagmamalaki natin mga Pilipino. Kasi mahirap yan, eh, dapat kung ano yung pinaglaban ng ating mga kasundaluhan, ng ating pangulo ay dapat ayun ang panindigan natin. Kasi nga yung nakaraang administrasyon, hindi yan inasikaso, ngayon tinitindigan ng pangulo yan. Kaya nakita naman natin na ang West Philippine Sea ay talagang sa atin. Kasi pare ano yan, eh, natural, meron talagang ano, ang West Philippine Sea talaga, meron designated yan na West Philippine Sea sa atin. Although kinagisnan yan, di ba, EEZ, doon sa Exclusive Economic Zone.
EEZ, EEZ.
Ayun.
Ano naputol?
Ayun. Ayun, yun ang masasabi ko diyan.
<laughs>
Ako ay naniniwala at ay West Philippine Sea, atin ito.
Si
Ayan.
Ay, bawal pala ganyan.
Marcoleta ang hindi sa atin.
Atin ito. Bawal pala ganyan.
<laughs> Eto, tanungin natin.
Sa atin! Ha?
Yung ang dami nagtatanong dito kasi nakita ka nila naka WPS.
Ano? Teka lang.
Anong ayan.
Teka lang, kailangan to eh.
Napuputol eh.
Basta guni-guni yung pagkasenador ni ano, Marcoleta.
Tara.
Guni-guni din. Bahala siya sa buhay niya.
Narinig niyo yung mga kababayan natin na tumatayo dito ngayon sa laban ng West Philippine Sea. Narinig niyo? Mga diba? O yan. Big correct.
Pa. Ano yan, game?
Ito, tanungin natin.
Nakita mo?
Ito, ano ang stand mo doon sa sinabi ng senator aspirant ng China na guni-guni lamang ang West Philippine Sea?
Alam nyo, yung West Philippine Sea sa atin yan. Si Marcoleta po ang hindi sa atin.
<laughs>
Ha? Pero yung West Philippine Sea sa atin yan. Ngayon, hindi po natin guni-guni. Si Marcoleta po guni-guni natin. Na? Basta wag po kayo maniniwala yan. Basta tandaan po natin, ang West Philippine Sea po ay sa atin. Marami na po tayong mga Philippine Navy na nagbuwis dyan ng buhay. Meron na tayong naputulan ng daliri. Iba-ibang laban na ang ginawa. Even yung ating mga farmers lumaban, talagang binubuwis nila yung buhay na.
Sino pang wala? Wala ka?
Kasi Marcoleta, walang kwentang ano to, senador.
Wala ka?
Kaya kung ako sa inyo, mag-isip kayong mabuti. Ang iboto natin yung nagmamahal sa ating bayan. Ulitin ko, sa atin ang West Philippine Sea. Si Marcoleta hindi sa atin yan.
Ayan po. Ayan po mga kapatid, nakita niyo po yung, napapakinggan niyo po yung mga opinion ng ating mga kasamang vlogger dito. At narinig niyo yung kanilang mga kanya-kanyang opinion patungkol sa pagsasalita nitong senator aspirant ng China. Kaya mga kapatid, maging aral po ito sa ating lahat at sumanuri ng pagtingin ng pagboto, mga kapatid. Ako po si Biyahe ni Koy at magandang umaga po sa inyong lahat. Pansamantala, dito muna magtatapos ang ating live stream. Magbabalik po ako mamaya at magbibigay sa inyo ng for more updates, mga kapatid. Alright? Maraming maraming salamat po sa inyo dyan, Miss Montreal, Sona, Mama, Gopi Vlog, Clay, and Brenda Varton. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much for watching. Mark Rivera, and Kids TV, and MLB Lahi from Singapore, Jenna Colonia, Julia Gonzalez, Pinky MA, and maraming salamat, Jenna G, Aiko Ichikawa from Japan, Tita Cherry Hidalgo, kamusta po kayo dyan? And Man from Manila, maraming salamat po. And Shirley Santa Maria, maraming salamat sa inyo dyan, te. Kamusta po kayo?
Ayan, maraming maraming salamat din sa mga kaibigan natin. Ate Mabel King Joe from Japan na hindi pa nag-e-endo ang kanyang kontrata. <laughs> Maraming salamat po. And Real TV, maraming salamat din po. For the meantime mga kapatid, dito muna ako magtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Mga kababayan ko, patuloy po tayo sa pagsubaybay dito sa ating channel. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat po. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po.